Magpapadala po ako dito ng mga dalawang daan pong ano, ang hollow block.
Kuya Dodoy, salamat po ng marami.
Mm.
<laughs> Salamat po. Salamat.
Kumbaga, yung kabutihan ni Lord na nararanasan natin sa buhay natin, na isi-share lang natin dun sa iba dahil si Lord talaga ang mabuti po. Kumbaga, nagiging instrumento lang tayo ni Lord.
Pag-ibig sa kapwa, pagmamalasakit at pagtulong sa mga nangangailangan. Yan ang tunay na ugali ng Pinoy na dapat nating ibalik.
Hello po.
Hello po.
Nanay Beth, magandang araw po.
Opo, sir.
Kumusta po? Bless po po.
Hello po.
Ang dating Nanay Beth na nakikitira lamang, ngayon ay may sarili ng bahay na matitirahan.
Ay, lumipat na po kami mag-ina.
Pwede po ba kaming pumasok na eh?
Opo, pasok po kayo sa bahay ko.
Tara po. Pa.
Bagamat hindi pa naman siya gaanong natatapos, subalit dito na rin sila ngayon tumutuloy.
Wow, thank you Lord.
Naghukay na po si Pope kung pagka ninukay na po niya yun.
C R po.
Opo.
Malapit itong matapos na eh.
Opo. Natulog po ni Lord, tulong po sa atin, Lord. Kain mo po, saka po sa mga taong tumulong sa amin.
Mm-hmm.
Maraming maraming salamat po. Ang mga kapatid ko po, hindi po sila ipapabaya sa amin.
Mm-hmm.
Si Sargento po, si Maestro po, si Ate Marico po, si Tina po, si Holly, si Dico, si Kuya. Kasi po madami po akong kapatid.
Mm-hmm.
Kaya kahit po taglilima lang ng supot ng, ng simento, tigil singkwenta araw na. Tapos nasimulan niyo po yung una, hindi po ba?
Mm-hmm.
Dahil po sa, sa inyo po, natuloy-tuloy na po namin yon.
Mm-hmm.
Ngayon po, eto na po siya ngayon.
Salamat po sa Lord. Nakakatuwa naman kasi pag umulan po,
O, opo. Ngayon na po kayo masisilungan.
meron na kayong masisilungan po.
Opo.
Sige una, eh, magpapadala po ako ng hollow block dito ng dalawang daan. Kaya lang po, ngayong ano po kasi ngayong week po na to, wala po tayo, ano pa?
Opo.
Eh, ano si Papa nga po pala, ayan.
Ay, magandang ano po, araw po.
Mm-hmm. Ah, umaga po.
Opo. Laki alam po tayo ni Kuya Dodoy.
Mm-hmm.
Salamat po.
Magpapadala po ako dito ng mga dalawang daan pong ano, ang hollow block para po magamit nyo dyan sa C R na pinatatayo nyo po.
Kuya Dodoy, salamat po ng marami.
Mm-hmm.
<laughs> Salamat po.
And kay Lord po tayo magpapasalamat.
Opo, opo, salamat po.
Kumbaga, tayo po ay instrumento lang ni Lord para magpahatid po ng blessing.
Opo. Um, hindi rin po kami nakakalimot sa kanya.
Kumusta naman po yung nararamdaman niyo po?
Ang ano ko na lang po, naman yung mapa ako. Tapos po, yung pong ang gamot ko na Parex, wala na po.
Wala na po kayong parex.
Opo,
Mm-hmm. At least ito po kahit papano.
nasimula na po.
Nagtitinda pa po ba kayong gulay?
Opo, ang tinda ko po kahapon, mangga, saka po talong.
Mm-hmm.
Bigla ko po ako ng mangga, talong, saka
Naku na, yun, sobrang, sobrang init po ng panahon po ngayon.
araw-araw po. Opo.
And lagi po kayo mag-iingat. Ito po mga kadodo, yung munting tahanan ni Nanay Beth ngayon, no, nakakatuwa si Lord kasi ah, dati po palipat-lipat po sila ng bahay kasi wala po silang matutuluyan. And sa biyaya po ng Lord, ah, yung mga kapatid po niya ay nagtulong-tulong para po maitayo po ito. And sabi nga po ni Nanay, yung pong inabot natin sa kanya, ito, eight thousand nine, para po sa inyo yan. Kung sa inyo po gustong gamitin.
Salamat po! Bibili ko po ito ng yero sa ng ano, gagawa po kami ng bahay ng anak ko.
Yung mga nagpaabot po sa inyo ng tulong, nagamit po ni Nanay para maipatayo itong bahay na to. And then yung mga kapatid po niya, nagtulong-tulong din po para mabuo po itong bahay po na to.
Opo.
And salamat sa Diyos dahil po ngayon, eto po, safe po sila ngayon dito. Bato pa yung bahay ni Nanay Beth ngayon ah.
Opo.
<laughs> So nakakatuwa naman po. And ngayon po, gagawin po yung C R na lang po nila. So matatapos na po yung bahay. So by next week po, magpapadala po tayo ng dalawang daang hollow block at saka ilang semento para po mapagawa na po ni Nanay yung ano, yung kanyang C R. Sino-sino po gumagawa?
Ang ala po kasi po yung ganito po nangyari dito. Yung po halimbawa may lulusong po ngayon. Halimbawa po yung isa kong kapatid nagkapera ngayon. Siya po magpapalusong. Siya po ang sasagot sa bayad ng isang lusong.
Mm. Mm.
Tapos po yung isang kapatid ko bukas po, kanya may pagkain, gano'n po. Kasi po wala naman po kami ng anak ko.
Mm.
Ang ginagawa po namin, tutulungan lang po namin. Tapos ah, sila po sagot po nila lahat yung ano po. Kawang gawa nga lang po ang ano.
Mm.
Eh ngayon po, opo, thankful nga po ako kasi dahil na may mga pamilya, mga kapatid ko, meron pa po silang time para tulungan kami, di po ba?
Nakakatawa naman mga kapatid niya po. Mm. Opo. Mm. Saludo po ako sa mga kapatid po ninyo dahil talagang hindi po kayo iniwanan.
Opo, ito po, totoo po yan.
Sinamahan kayo sa hirap, sa kalungkutan.
Hanggang sa huli po ang mga kapatid ko. Opo. Maging sa pagkain po namin, lahat po sila po ang nagpo-provide mga kapatid ko po.
Mm.
Sa tulong po nila mga, mga, mga kapatid ko, nakakaraos po kami. Ito po kami ngayon.
Mm.
Nasimulan na natin po. Sunod-sunod na po sila, di po ba?
Mm.
Kaya Dodoy, malaki po talaga ang tulong po.
Mm.
Salamat po talaga.
Salamat po sa Lord.
Ano na pinapalangin ko sa Lord na lagi kayo ingatan sa ng pamilya mo.
Mm. Ay, maraming salamat po.
Para po lumawak pa po at marami pa kayo matulungan.
Mm.
Alam ko po, alala po na napapanood yung mga ibang vlogger niyo.
Mm.
Guys, thankful talaga kami sa inyo kasi talaga po nakikita namin yung hirap nyo, hindi yung alintana, yung pagod, yung hirap talaga.
Mm.
Para makatulong lang kayo, lalo na yung mga, yung mga mahirap talaga na kailangan tulong.
Opo.
Naabot pa po ng kamay nyo.
Kaya kami po nagpipray na sana huwag niyo muna kayo kunin, lawakan pa niyo ng buhay niyo at lalo yung mga pamilya niyo, ingatan po kayo lahat.
Mm.
Para po marami po kayo matulungan.
Salamat po. Mm. Hindi man ganun kalaki po yung bagay na nagagawa ko na.
Salamat. Opo, ay!
Ah, nawa po kahit papaano makatulong po sa inyo.
<laughs> Kuya Dodoy, sabi mo nga po na malakit maliit man, maipahati mo sa kapwa mo, di ba Kuya Dodoy?
Mm-hmm.
May natulong po ako sa iyo.
<laughs> Yeah.
<laughs> Opo. Mga kapatid.
Sabi nga, maliit na bagay man yung nagagawa natin sa kapwa po natin.
Opo, opo.
Minsan din natin alam ginto ang halaga sa iba.
O, totoo po yun, Kuya Dodoy, totoo po talaga yun, kagaya niyo mo po. Ah, sino ba mag-aakala, sabi nga nila? Sino mag-aakala na may dala-dala kang sitaw at talong, makikita mo si Kuya DodoykotoTV?
Mm.
Ha? Hindi yan, ano, hindi yan nagkataon. Talaga ina ni Lord yan para tulungan ka.
Nilood ni Lord.
Thankful pa rin po kami kay Lord kasi siyempre may personal kayong problema, may, may personal kayong buhay. Pero nandun pa rin po kayo sa higit sa lahat na nakakatulong kayo sa tao.
Mm.
Kahit paano po, tama yung blessing mo, i-share mo sa iba. Bihira pong tao ang may ganyang kalooban, Kuya Dodoy.
Salamat po sa Lord.
Napaka-humble mo po. Sa totoo lang po. Alam ko, Kuya Doy, na ang mga tumutulong ng mga sponsor mo, hindi biro-biro. Pero hindi ka naging gagaman sa sarili mo, di ba? Kasi kung iba yun eh, lalo na sa pagdating sa pera, material na bagay, kung hindi ka po maka-Diyos, pag-isa ka na po.
Takot ako na eh.
Di po ba?
Takot akong gamitin yung mga bagay na hindi sa akin.
Oo. Oo, yun, tama po. May, may, kasi po, may Kristo ka sa puso. Kahit nasa panig ka ng mundo, basta naging vlogger mo si Kuya DodoykotoTV, hahanapin ka kahit saan lugar, di ba? Kahit saan lupalop ka. Like, tingnan mo po ako. Ang dami ko na napunta lugar. Pero ito, hinahanap mo pa rin ako, nakikita pa rin. Kasi po yung pagtulong mo, bukal sa puso mo, sa kalooban mo.
Salamat po sa Lord.
Di po. At may biyaya ka po na ano ni Lord, huwag ka po mag-asawa, Kuya Dodoy. Kasi lahat po ng ginagawa mo, nakikita po ni Lord yun. Sa dami na nagawa mo kabutihan sa kapwa mo.
Nakakagawa man tayo na ng kabutihan po siguro yun ay dahil mabuti kasi si Lord.
Opo.
Kumbaga, yung kabutihan ni Lord na nararanasan natin sa buhay natin, na isi-share lang natin dun sa iba dahil si Lord na talaga ang mabuti po. Kumbaga, nagiging instrumento lang tayo ni Lord.
Saka alam mo po kung anong kahanga-hanga sa'yo. Totoong tao ka po.
Lord, bless niyo po si Nanay, bigyan ng kapayapaan palagi ang kanyang puso sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ah, pwede niyo po ba ikwento sa amin kung paano po nagsimula itong napakagandang bahay po ninyo?
Ah, ganito lang po yun, boss. Ako po nung nasa apartment po ako, one time po, Naglalakad ako sa kalsada, may nasa lubong ko tao na, na tumutulong siya. Siya po si Kuya DodoykotoTV.
<laughs>
Yun po. Nung unang-una po, hindi po ako mapaniwala kasi po, ang dami niya sa akin binigay.
Mm-hmm.
Tapos pinadakot na sa akin yun. Ang dami ko nakuha kasi tuwan-tuwa ako.
Mm-hmm. Tapos yung dadakot po nun eh.
<laughs> Marami po.
Yan, sige po, huwag niyo bibitawan na ha.
Ang time po na yon, sabi niya po, babalik ako. Nanay Beth, babalik ako. Pero hindi ko na po ina-expect yun. Nung bumalik po siya, after one week, mas natuwa po ako sa kanya kasi tinulungan niya po ako ng halos lahat. May bigas, may kung ano-ano, may grocery.
Binilang ko po kayo ng itlog para matagal-tagal niyo po magamit. Binilan din po namin kayo ng gatas.
Salamat po ng marami po.
And binilan po namin kayong kape. Binilan din po namin kayo na ng ano, ng mga gagamitin niyo panluto. Siyempre, kinakailangan niyo din ng toyo, patis, mantika. Yan po. And siyempre, mga dilata po.
Salamat. At unang-una po, may financial po siyang binigay sa akin.
Ito po, Nay, para po sa inyong kabutihan. Bigay po ng Panginoon. Isa. Ito po po.
Salamat po na marami.
Dalawa.
Salamat po.
Para po sa Panginoon niyo, Nay. Tatlo. Apat.
Salamat.
Lima.
Magpapagawa po ako ng maliit na bahay namin.
Anim. Pito. eight thousand nine. Para po sa inyo.
Ang ginawa ko po sa binigay niya, sabi ko po sa sarili ko, magpapatayo ako ng kahit konting-konting kubo lang. Ang ginawa ko po, pinatago ko po sa kapatid ko yon para hindi ko po yun magastos.
Mm.
Nung pong pangalawang balik ni Kuya DodoykotoTV, binigyan niya po ako uli ng
Nay, meron po kayo bibigay sa inyo. Uh, pwede niyo po bang ganun yung kamay po ninyo?
Salamat po.
Dalawa. Tatlo.
Salamat po, sir. Malaking tulong po ito sa amin.
Apat. Lima.
Hindi ko po kayo makakalimutan.
Mm.
Yung eight thousand pong binigay sa akin ni Kuya Dodoy, bili ko po yung biig, may biig, dalawang biig, buli ako dalawang biig.
Bumili po kayong biik.
Sa boss ko po.
Apo.
Ang binayad ko po doon is six thousand. Nung pong ano, nasabi ng mga kapatid ko, napagkaisan po namin na, ganito, magpatayo ka ng bahay.
Mm.
Kasi pansimula na tayo. Ang ginawa ko po, yung pong biig ko, pinabayad ko sa kapatid ko yung six thousand, pinabalik ko.
Mm.
Para po makabili ako nito.
Ng gamit po.
Ang gamit sa bahay.
Mm.
Bumili po kami ng hollow block, ng semento, ng bakal. Hanggang sa mga unti-unti po at yung mga kapatid ko po, kung ano po'y kulang, itinuloy po nila.
Mm.
Nung po nagsimula yung bahay ko, isimula po siya sa daan-daan na po sa tulong ni Kuya Dodoy, siya po ang nanguna. Hanggang sa mga kapatid ko po, nagtulong-tulong po silang lahat para makabuo po ako ng ganitong tahanan namin mag-ina.
Mm. Mm.
Ngayon po, sa ngayon po Kuya Doy, thankful po ako kay Lord kasi Meron man po siyang kakulangan, pero binibigyan niya pa rin po yung sagot sa kakulangan na yun.
Mm. Kumbaga, kung may kulang man, konti na lang po, ano.
Opo. Opo, konti lang po.
Ha- halos matatapos na po yung bahay ni Nanay Beth, eh, oh. Nakakatawa. So ayun mga kadodoy, uh, ayon sa kwento ni Nanay Beth, yung pong mga bagay na binigay niyo sa kanya, dinala po natin sa kanya, yan po ay sa tulong ng Panginoon na gamit po sa pagpapasimula ng bahay na to. And salamat po sa Lord kasi hindi lamang po yung ating dinala, yung binigay po natin ng nagamit po dito, kundi yung kanyang mga kapatid, mga kamag-anak po niya, nagtulong-tulong, kanya-kanya po sila ng pagbili ng mga materyales para po masimulan po yung bahay ni Nanay Beth. Mula po sa palipat-lipat ni Nanay Beth noon, ngayon po meron na po siyang maayos at magandang bahay na titirhan. At sa susunod na linggo po, magpapadala po tayo ng ilang hollow block po dito at ilang semento para magtuloy-tuloy po yung bahay ni Nanay Beth.
Salamat po kayo ng mga sponsor. Maraming maraming salamat po. Sana po, patuloy niyo pong tulungan si Kuya Dodoy sa pagtulong sa tao. Hanggang sa kamatayan ko, dadaling ko. Dahil po, ang laki-laki ng bagay.
Maraming salamat po sa Lord.
Kuya Dodoy, hindi ko po kayo makakalimutan.
So, kumain na po ba kayo? Kung di pa po kayo kumain na, paano ko po kayo ng pabili niyo man lang ng pagkain po?
Salamat po.
Mm, pa para at least may pambili po kayo ng pagkain ngayon po.
Maraming maraming salamat. Opo.
Pag-uwi po namin ay galing po sa pupuntahan po namin. Babalik po ulit ako para dalhin yung hollow block po na ipinangako ko.
Maraming maraming salamat po, Kuya Dodoy.
Salamat po, Nay. God bless.
Salamat po. Opo, God bless po.
Ingat po kayo palagi.
Opo, salamat po.
Mm.
Halos tumulo ang luha ko sa tuwing maaalala ko ang kabutihan ng Diyos. Siya ang dahilan kung bakit tayo nakakagawa ng mga ganito. At gusto ko din pasalamatan yung mga tao na tunay na nagmamahal sa akin. Dahil sa inyo, maraming tao ang masaya. Maraming tao ang nakangiti. Ito po si DodoykotoTV. Nawa ay samahan niyo po ako hanggang maabot natin ng tagumpay upang mas marami pang tao ang mapasaya sa ating mga paglalakbay. Mapagpalang araw po at mag-ingat tayong lahat.